May kailangang magsabi ng isang bagay na matagal nang itinago. Hindi alam kung paano ito tatanggapin, ngunit hindi na maaring manatiling tahimik. 3:00 ng umaga. Isang pag-vibrate, isang mensahe, at nagsisimulang magpaikot-ikot ang isip. Nagniningning ang screen sa dilim, lumilitaw ang pangalan ng nagpadala, at ang bigat ng mga salitang ito ay hindi maaring balewalain. Ang ipinadala ay maaaring isang lihim, isang rebelasyon, o isang pag-amin na hindi kailanman dapat nalantad. Ano kaya yon? Ano ang malapit ng magbago ay nakasalalay sa isang simpleng pagpili, buksan ang mensahe o hindi. Muling umalinggaw ang pag-vibrate. Isang mapilit na notifikasyon. Hindi lang ito ang unang mensahe, may higit pa. Lumalaki ang pagkamausisa, gayon din ang tensyon sa dibdib. Ang screen ng cellphone ay patuloy na nagniningning, naghihintay na ma-unlock, habang lumilitaw ang bagong mensahe. Hindi ko alam kung paano magsisimula, pero marahil mas mabuting maging diretsyo. Ito ay isang bagay na dapat nasabi na noon pa. Hindi magiging madali para sa iyo ang marinig ito, pero ito ay isang bagay na kailangang masabi. Ang katotohanang ito ay hindi lang akin, ngunit naapektuhan ang lahat sa pagitan natin. Pakiusap, basahin mo hanggang dulo. Sumisikip ang dibdib. Ang mga salitang ito ay nagpapahiwatig na ang mensahe ay hindi basta-basta. May bigat, may kagyat na pangangailangan, may isang bagay na nakabaon na sa wakas ay umusbong. Pero ano? Isang mensahe pa ang dumating bago ka magkaroon ng oras na pag-isipan ito, hindi ko kailanman nagawa itong sabihin ng personal. Hindi ito isang bagay na madaling sabihin ng nakatingin sa mata ng isang tao na walang takot na sirain ang lahat. Ang katotohanan ay na, sa loob ng mahabang panahon, nanatili akong tahimik. Tahimik dahil sa takot, dahil sa pride, dahil sa pag-aakalang hindi pa tamang oras. Pero kailan ba darating ang tamang oras, hindi ba? Minsan, kailangan itong likhain, kahit pa 3:00 ng umaga. Marahil ito na ang tanging pagkakataon ko na marinig ng totoo. Nag-aalangan ang daliri sa screen. Ang palitang ito ay hindi tulad ng iba. Hindi ito isang bagay na maaring balewalain o burahin. Ang mensahe ay nagpapatuloy, bago mo ako kamuhian o husgahan sa oras na ito, nais kong malaman mo na sinubukan ko. Sinubukan kong pigilan ito, sinubukan kong gawin itong mawala, sinubukan kong magpatuloy. Ngunit ito ay narito sa loob ko, at hindi mahalaga kung gaano ako lumaban, hindi ko na kaya itong itago. Ang isip ay nagiging alerto. Libo-libong kaisipan ang nagtatagpo. Ano ang pinag-uusapan ng taong ito? May nagawa ka ba? May hindi ka ba napansin? Isa ba itong paghingi ng tawad o may mas malalim pa? Isa pang panginginig. Isa pang mensahe ang lumitaw.
Ang pagpupumilit ay hindi na nag-iwan ng duda na ang sinasabi ay isang bagay na hindi na maaaring pigilan pa. Nagsimula ang lahat ng banayad, tulad ng maliit na spark na walang nakakapansin. Hindi ko alam kung kailan eksaktong nagsimula, ngunit alam kong hindi ito natapos. Hindi ito kailanman natapos. At ngayong binabasa mo ito, wala nang balikan. Kailangan kong sabihin kung ano ang nararamdaman ko. Kailangan mong malaman. Ang tensyon sa silid ay halos maramdaman. Ano ang susunod na mangyayari? Walang paraan para mahulaan. Isang paghingi ba ng kapatawaran? Pag-amin ng pagmamahal? O baka isang bagay na hindi mo kailanman inaasahan? Ito'y itinago ko sa loob ng maraming buwan, marahil taon, iniisip na hindi ito mahalaga. Na maaaring balewalain. Ngunit hindi ko na kayang balewalain. Ang katotohanan ay ang nararamdaman ko para sa iyo ay higit pa sa nararapat. Higit na higit. Ito'y isang bagay na sinubukan kong itago kahit sa sarili ko, ngunit ngayon hindi ko na kaya. Hindi na. Ang mga salita ay nariyan, malinaw tulad ng kislap sa screen. Isang mabigat na katahimikan ang bumalot sa kwarto. Isa pang mensahe ang lumitaw, kung ito'y magulat ka o masaktan ka, paumanhin. Hindi ko kailanman inilaan na gawin itong mukhang masyadong dramatiko o pumili ng maling sandali. Ngunit may mga pagkakataon na ang katotohanan ay kailangang lumabas, hindi mahalaga kung paano. At naririto ako ngayon, inilalantad ang sarili ko, umaasang maintindihan mo o, sa pinakamaliit, pakinggan mo ako. Mas bumibilis ang tibok ng puso. Isang bahagi ang nais umintindi, nais malaman pa, nais makahanap ng mga sagot. Ang isa pang bahagi ay nararamdaman ang bigat ng isang bagay na malapit nang magbago habang buhay. Kung nakapagsalita ako noon, maaaring naging iba ang mga bagay. Ngunit hindi ako nagsalita. Dahil sa takot. Dahil sa kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Dahil hindi ko alam kung mararamdaman mo rin ang pareho. Ngayon, hindi na mahalaga. Kailangan kong sabihin ito dahil ang pag-imbak lamang ay unti-unti akong winawasak. Ang nararamdaman ko para sa iyo ay lampas sa kaya kong ilarawan sa mga salita. Mas malaki ito kaysa sa inaasahan ko. Totoo ito. Parang lumiliit ang kwarto. Ang mga salitang ito ay hindi basta-basta. Nagdadala sila ng intensidad na lalong lumalaki sa bawat bagong mensahe. Alam kong maaaring maging problema ito. Alam kong maaaring ikaw ay nasa ibang lugar sa emosyonal na aspeto. Alam ko na baka hindi ko dapat ito sinasabi. Ngunit paano ako mabubuhay sa sarili ko nang hindi sinusubukan? Nang hindi man lang sabihin sa iyo kung ano ang nasa loob ko. Nararapat mong malaman. At nararapat kong sabihin. Nagiging mabigat ang hangin. Ano ang isasagot?
Ito ay isang pag-amin, ngunit gayunpaman, mayroon pa ring mga hindi nasabi, marami pang dapat maunawaan. Marahil binabasa mo ito at iniisip, bakit ngayon? Dahil ngayon lamang ang mayroon ako. Hindi ko maibabalik ang oras. Hindi ko mababago ang dapat kong ginawa noon. Ngunit maaari kong subukan ngayon. Kahit na nangangahulugan itong ilagay sa panganib ang lahat. At handa akong ipagsapalaran ang lahat. Isa pang abiso. Hindi tumigil ang mensahe. Kung ako ay nagiging makasarili, patawarin mo ako. Marahil na ay ganoon ako. Ngunit kailangan kong sabihin. At ngayong alam mo na nasa iyong mga kamay ang lahat. Hindi ko inaasahan na sasagot ka agad. Hindi ko inaasahan na maramdaman mo rin ang pareho. Ngunit umaasa akong maunawaan mo na ito ay totoo. Ang puso ay bumibigat, ngunit bumibilis din ang tibok. Ang mga salita ay tila may sariling buhay, at sila ay nananatili doon, sa screen. Binabasa mo ulit, sinusubukang makita ang anumang nakatagong kahulugan, ngunit nandoon lamang lahat, direkta. Isang tapat na pag-amin, marahil ay desperado, ngunit totoo. Kailangan ko lamang na malaman mo ito. At anuman ang mangyari pagkatapos, handa ako. Kahit na nangangahulugang hindi mo na gusto pang makipag-usap sa akin. Tinatanggap ko. Ngunit sa wakas, nasabi ko. Sa wakas, alam mo. Ang huling mensahe ay dumating, at ito'y maikli, ngayon nasa iyong mga kamay ang lahat. Bumalik ang katahimikan sa silid. Naging madilim ang screen ng cellphone, ngunit nananatili sa isip ang mga salita. Nasa harapan mo ang pagpipilian, balewalain, tumugon o may iba pa. Alam kong iniwan ko na ang lahat sa iyong mga kamay, pero hindi ko basta kayang manahimik ngayon. Nandito ako, patuloy na nagtatype, dahil maraming bagay na hindi ko nasabi noon at kung hindi ko sasabihin ngayon, baka hindi ko na masabi kailanman. Pakiusap, pakinggan mo ako. Isa pang vibrasyon, mas maraming salita. Hindi mapigilan ng taong nasa kabilang bahagi ng screen ang kanyang pag-type. At habang lumalabas ang mga mensahe, imposibleng hindi maramdaman ang bigat ng mga salitang ibinubunyag. Nakapagpatuloy ako ng maraming gabi na hindi makatulog iniisip kung paano ka magrereaksyon kapag nalaman mo ang lahat ng ito. Inisip ko ang mga pinakamalayong senaryo, ang pinakamahusay, ang pinakamalupit. Inimagine ko na binlock mo ako, galit sa akin. Pero kahit na ganun, nandito pa rin ako. Alam mo kung bakit? Dahil hindi ito tungkol sa kung ano ang gusto ko mula sa'yo, kundi ito ay tungkol sa kung ano ang kailangan mong malaman. Kung hindi ko sasabihin sa'yo, hindi ko kakayanin mabuhay kasama ang sarili ko. Kailangan kong mailabas ito. Parang bumigat ang cellphone, na parang may pisikal na bigat ang mga salita.
Dumating ang susunod na mensahe, pwede ko sanang nasabi ito sa iyo ng maraming beses. Marami. Pero hindi ko nagawa. At hindi dahil may ginawa kang mali, lalong hindi. Dahil takot akong mawala ang kung anong meron tayo. Pero sabay nito, naisip ko na ang mabuhay na may ganitong sikreto ay tulad ng pagkawala mo araw-araw, paunti-unti. At ngayon na nasimulan ko na, hindi ko na kayang huminto. Pakiusap, payagan mo akong magpatuloy. Napansin mo na hindi nagdidilim ang screen. Patuloy ang tao sa pag-type. Ibinubuhos ang lahat doon, walang filter, walang pag-aalinlangan. Ikaw ba'y kailanman nagtaka kung bakit may mga taong pumapasok sa ating buhay at nagpapabago sa lahat? Parang noong una ay kulay abo ang mundo, at biglang nagkaroon ng kulay. Ganyan ang nangyari sa akin nang makilala kita. Ngunit matagal na panahon kong pinilit na ito ay pangkaibigan lamang. Na walang higit pa roon. At habang tumatagal ang oras, lalo akong lumubog sa kasinungalingang iyon. Ngunit ang magsinungaling sa iyo ay hindi ang pinakamalala. Ang magsinungaling sa aking sarili ang siyang sumira sa akin. Ang mga mensahe ay dumarating sunod-sunod, walang tigil. Parang sa kabila roon ay may isang taong naglalabas ng lahat ng kanyang nararamdaman, ibinubuhos ang mga emosyong pinigil ng matagal. Maaaring hindi mo ito napansin. Maaaring napakahusay ko sa pagtatago. O maaaring napansin mo, ngunit pinili mong huwag makita dahil mas madali yon. Ngunit kung babalikan mo ang bawat usapan, bawat sandali na nasa tabi kita, mapapansin mo. Mapapansin mong laging mas higit ang aking nararamdaman. Mas higit. At nakakatakot iyon dahil baka hindi ka nakaramdam ng katulad para sa akin. Ang hangin sa paligid mo ay parang mas nagiging mabigat. Ang mga salita sa screen ay hindi tumitigil. Maaari kong sisihin ang oras. Maaaring sabihin hindi iyon ang tamang panahon na may ibang bagay na nakaharang. Ngunit sa totoo lang, ako ang may kasalanan. Ako ang natakot. Ako ang hinayaang lumipas ang mga araw ng walang ginagawa. At ngayon narito ako, 3:00 ng umaga, isinusulat ang lahat ng ito para sa iyo, dahil sa wakas ay napagtanto ko na ang paghihintay sa tamang sandali ay katulad ng hindi kailanman pagkilos. Walang tamang sandali. Ang meron lang ay ngayon. Ang mga sumunod na salita ay lumitaw sa screen, at sa pagkakataong ito, ang tono ay mas emosyonal, mas matindi. Ikaw ang taong nakakakilala sa akin ng higit kanino man. Alam mo ang aking mga kahinaan, ang aking mga takot, ang mga bagay na sinusubukan kong itago sa mundo. Nakita mo ako sa pinakamasamang mga sandali ko at nanatili ka pa rin. Maaaring iyon ang dahilan kung bakit ako nahulog ang loob sa iyo. Dahil ikaw ang lahat ng hindi ko alam na kailangan ko. Dahil ang pagiging malapit sa iyo ay nagpaparamdam sa akin na kaya kong maging mas mabuti. Na kaya kong maging higit pa. Ang puso ay tumitibok ng mas malakas. Imposibleng hindi maramdaman ang epekto ng mga salitang ito. Tunay ang mga ito. May bigat ang mga ito.
Marahil ay hindi ko na magkaroon ng pagkakataon na sabihin ito ng personal. Marahil ito na lang ang natatanging paraan na kaya ko. Pero mahal kita. Mahal kita sa paraang nakakatakot. Sa paraang hindi ako makatulog. Sa paraang gusto kong maging mas mabuting tao para lang maging karapat-dapat na maging kaagapay mo. Kahit na hindi mo nararamdaman ang pareho, kailangan kong sabihin ito sa'yo. Dahil ang pagtatago ay hindi na opsyon. Nararamdaman mo ang epekto ng mga salitang iyon, ngunit hindi mo pa rin maiproseso ang lahat. Nag-vibrate muli ang cellphone. Alam ko na maaaring ito ay masyadong madami. Alam ko na maaaring hindi mo inaasahan ito, o na hindi ito gusto mong marinig. Pero umaasa ako na, kahit papaano, maunawaan mong tunay ito. Na hindi ito biglaan o panandalian lang. Mahal kita. Lagi kitang minahal. At kahit na hindi mo nararamdaman ang pareho, kailangan kang malaman ito. Dahil hindi ito isang bagay na maaaring itago magpakailanman. Isa pang mensahe ang dumating, at sa pagkakataong ito, ang tono ay bahagyang nagbago. Parang mas resignado, mas talunan. Kung hindi ka pa handang sumagot, naiintindihan ko. Kung kailangan mo ng panahon, maghihintay ako. Hindi ko pipilitin ang anuman. Hindi kita gustong puwersahin, lalong hindi kita gustong ilagay sa alanganin. Gusto ko lang malaman mo, mula sa puso, na lahat ng sinabi ko ay totoo. Na nararamdaman kong ito para sa'yo, at ang pagkakaroon ng nararamdaman na ito ay nagbago ng kung sino ako. Ang cellphone ay tila mas mabigat kaysa dati. Mayroong mas maraming mensahe na dumarating, ngunit sa pagkakataong ito, may mga pahinga sa pagitan, na para bang nag-aalinlangan ang tao bago pindutin ang pag-send. Hindi ko inaasahan na sasabihin mo sa akin kung ano ang gusto mo ngayon. Hindi ko inaasahan na magkaroon ka ng sagot para sa lahat ng ito. Gusto ko lang malaman mo na, kahit anuman ang mangyari, nagpapasalamat ako na naging bahagi ka ng aking buhay. Binago mo ako. At kahit na mawalan ako ng lahat ngayon, hinding-hindi ako magsisisi na nasabi ko ito sa'yo. Isa pang pag-vibrate. Ang mensahe ay nagtatapos sa isang bagay na maiksi, ngunit puno ng kahulugan: kung kailangan mo ng oras, maghihintay ako. Kung gusto mo akong kalimutan, tatanggapin ko. Pero pakiusap, huwag mong isipin na madali ito para sa akin. Ito ang pinakamahirap na bagay na nagawa ko. At ngayon lahat ay nasa iyong mga kamay. Muling bumalot ang katahimikan sa paligid. Naroon ang screen ng cellphone, nagniningning, ang mga salita ay nakasulat na, naghihintay ng tugon. Imposible nang bumalik. Ang susunod na mangyayari ay nakasalalay na lamang sa iyo. Kung kailangan mo ng oras, maghihintay ako. Kung gusto mo akong kalimutan, tatanggapin ko. Pero pakiusap, huwag mong isipin na madali ito para sa akin. Ito ang pinakamahirap na bagay na nagawa ko. At ngayon lahat ay nasa iyong mga kamay.
Ang katahimikan na sumunod sa mga salitang iyon ay napakalakas. Ang bigat ng mensahe ay nagpapabigat sa hangin ng silid, at ang magkahalong emosyon ay nagsanib, pagkagulat, pagkabalisa, kuryosidad at isang bagay pa na mahirap pangalanan. Isa ito sa mga sitwasyon kung saan ang puso at isip ay tila nagsasalita ng magkaibang wika. Binasa mo ulit ang bawat salita, sinusubukang intindihin ang lahat na sinabi, sinusubukang alamin kung ano ang hinihiling sa'yo. Ang taong ito ay hindi lamang nagpapahayag ng damdamin, inilalagay niya sa peligro ang lahat, ganap na lahat. Wala nang balikan. Walang paraan para magpanggap na hindi mo ito nakita, na hindi mo ito nabasa. Walang paraan para baliwalain ito. Saglit lang, dumaan ang tukso na i-block lang lahat, baliwalain at magpanggap na walang nangyari. Tutal, ang pagharap sa katotohanan ay hindi kailanman madali. Lalo na kapag ang katotohanang iyon ay may kinalaman sa malalim na damdamin, mga tagong sikreto, at maraming taon ng pagkakaibigan. Pero kasabay nito, alam mong magiging hindi patas iyon. Hindi lamang sa isa pang tao, kundi pati na rin sa iyong sarili. Isa pang mensahe ang dumating, ngunit sa pagkakataong ito, ito ay maikling paalala, hindi ko inaasahan ang agarang tugon. Kailangan ko lang na malaman mo. Sa sandaling iyon, napagtanto mo, ang bigat ay ngayon nasa iyo. Nagawa na ng isa pang tao ang kanyang bahagi. Nagsalita na, nagpahayag, naglabas ng saloobin. Ang lahat ng mangyayari pagkatapos ay nakadepende na sa iyong desisyon. At ngayon, ano ang gagawin mo? Tumugon kaagad ay isang pagsuyo. Magkunwari na walang nangyari ay kaduwagan. Pero, sa totoo lang, alam mong hindi ito isang bagay na maaaring ipagpaliban. Hindi dahil hinihingi ng ibang tao ang iyong tugon, kundi dahil kailangan mong hanapin ang iyong sariling katotohanan tungkol sa lahat ng ito. Ang cellphone ay patuloy na naroon, nasa iyong kamay, nagniningning sa dilim ng kwarto. Parang lumiit ang mundo, naging limitado sa espasyo sa pagitan mo, ng screen at ng mga salitang ipinadala. Mga salitang hindi mabubura sa iyong isipan, kahit na gustuhin mo. Ang pinakamalinaw na bagay ay na ang mensaheng iyon ay hindi lamang tungkol sa hindi tapat na damdamin o tungkol sa hindi naipahayag na pag-ibig. Ito ay tungkol sa tapang. Tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng pagbubukas ng sarili sa iba, nang hindi alam kung ano ang magiging reaksyon. Tungkol sa pagiging marupok, kahit na ang takot na ma-reject ay napakalaki. Ang pag-amin na iyon ay nagpalikha sa iyo ng pag-iisip, ilan bang mga bagay ang hindi mo nasabi? Ilang mga salita ang nalunok dahil sa takot na magbago ang lahat? Ilang beses kang nanahimik tungkol sa iyong mga damdamin, naghihintay sa perpektong sandali na hindi dumating. Ang katahimikan ng madaling araw ay nabasag ng isa pang tunog. Hindi ito bagong mensahe. Ito ang iyong sariling paghinga, ngayon ay mabigat, habang tinitingnan ang cellphone, hindi pa rin desidido sa gagawin. Marahil ito'y isang paghingi ng paumanhin. Marahil ito ang simula ng isang bagay na bago. O marahil ito'y simpleng pagtatapos ng isang kabanata na hindi dapat naisulat.
Ngunit isang bagay ang sigurado, ang pag-ignorante ay hindi na isang pagpipilian. Ano ang gagawin mo kung makatanggap ka ng mensahe na ganito? Tutugon ka ba? Hihingi ng mas maraming oras? O simpleng magpapanggap na walang nangyari? Ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon. Tulad ng nasa kamay ng taong iyon sa kwento, na nagkalakas ng loob at piniling buksan ang puso, ikaw rin ay may mga pagpipiliang gagawin. At ang mga pagpiliang ito ay nagsasabing marami tungkol sa kung sino ka, kung paano mo hinaharap ang buhay, ang pag-ibig, at ang takot na magpahayag ng sarili. Kung ang temang ito ay nakaapekto sa iyo, iwan mo dito sa mga komento, ano ang gagawin mo kung nakatanggap ka ng mensahe na maaaring magbago ng lahat? Pag-usapan natin ito. At kung nagustuhan mo ang tekstong ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel. Dito, tinatalakay namin ang mga tema na nagpapaisip tungkol sa buhay, relasyon, at mga damdaming nasa loob natin. Ang iyong suporta ay mahalaga para maipagpatuloy namin ang pagdadala ng mga kwentong nakakagalak, nakakagulantang, at sino ang nakakaalam, maaaring makapagpabago. Hanggang sa susunod na video, at tandaan, minsan, lahat ng kailangan ng isang tao ay pakinggan natin kung ano ang nais nilang sabihin. Nakinig ka na ba sa isang tao ngayon?